So guys, uh, mga boss, mga amo, isang magandang magandang araw po sa inyo lahat at isang magandang gabi ano, kung nasa ibang bansa man kayo. Uh, by the way, ako nga po pala si Jayson Nacpil na nakatira dito sa San Pascual, Obando, Bulacan. Uh, ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano tayo bumasa ng plano at paano po, i-share ko po sa inyo kung paano natin basahin ang plano, no? Gaya po ng mga halimbawa po kung sakali po na emergency na wala ang forma ninyo at nasa ibang lugar po at kung kayo po ay labor, mason, karpentero at hindi kayo masyadong marunong bumasa ng plano, ganito po ang gagawin nyo lang po, no?
Hindi totoo yan.
Para mabasa natin ng maayos ang plano kahit wala po ang ating forma, pwede po kayong bumasa ng plano.
Bola lang yan.
Ganito lang po ang gagawin ko sa inyo. Ang gagawin ninyo, ano? Una po, uh, ito po yung ating plano, no? Ito po ay medyo luma na, no? Uh, pakita ko lang po sa inyo, no? Ito po ay ating lumang plano. Pakita ko po sa inyo yung mga... Ito po yung sa front, front po natin. Ang tinatawag dito ay perspective, ano? Ayan. Ito po ay ginawa natin sa, sa ano, Parañaque, doon banda sa may Filinvest, ano? Ngayon, papakita ko po sa inyo. Siyempre po, pagka nag basa po kayo ng plano at magtatayo kayo ng bahay, siyempre ang una niyo pong babasahin, ang pupuntahan lagi ay yung ating footing, ano, yung foundation natin, yun po dapat natin unang pupuntahan, ano, foundation, second floor, at third floor, ano, kung sakaling tatlong palapag po yung ginawa niyo. Ito po kasi ay tatlong palapag, ano. Siyempre, una po natin hanapin yung ating, ayan, ito, nandito na po tayo sa ating foundation, ano. Ayan, bali, lipat lang natin yung camera dito para nakikita nyo, no. Para nakapokus sa atin yung camera.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Ayan, kung nakikita nyo, napapansin nyo na po ba? Kita na ba o hindi pa masyadong kita? Ayan, medyo, ayan, kita na, medyo zoom natin ng bahagya. Para nakikita, ano. Nakalakan zoom. Bakit yun ayaw ma-zoom?
Oh, so guys, nandito na po tayo mga boss, mga amo, nandito na po tayo sa ating plano, no? Ay, excuse me. At ang una po natin babasahin ang ating munang pinaka buhos niya. Sige, palagay natin sa buhos. Kung makikita niyo po, may nakalagay pong S. Ibig sabihin po, slab three. Dito po natin hanapin yan, ano? Yan. Ito po, dire-diretso na po yan. Puro lahat po yan. May schedule na po yan. Lahat yan. Pag wala, ayan. Wala, wala kayong makita. Ayan. May nakita po tayo. Ayan, oh. Schedule. Ito po yung S three. Ibig sabihin po ng S three ay slab three, ano? Ground floor, one hundred millimeters. Ah, ibig sabihin po ng one hundred millimeters, kung mapaano nyo po, ah, wala po tayong taga-camera, pasensya na po kayo. Ang one hundred millimeters po, ang ibig po sabihin niyan, ang kapal po niyan ay four centimeters, ano? Ay four inches. ten centimeters po ang buhos, magiging kapal ng ating buhos, ano? Yung S three, yun po yung S three. Tapos, ang gagamitin nating pinaka, ano niya, bakal niya, ten millimeters temperature bar. Iyan po ang gagamitin natin ay puro ten millimeters. Ang magiging spacer po niya ay three hundred nakalagay, three hundred millimeters spacing both way. Ayan, nakita niyo po yan, ha? Yung S three po yung binasa natin, ano? So, ganyan po pagbasa ng plano, no? Babasahin niyo sa foundation, lilipat po kayo sa mga schedule, ano? Ngayon, babasa po, po tayo ng iba. Katulad po nito, ito po yung unang poste, no? Babasahin po na muna natin yan, ano? Ayan, tutok natin yung camera. Nakalagay C one F one. Ngayon, kung hindi niyo po alam kung paano basahin niya sa mga baguhan na na mason, labor, karpentero, kung sakaling wala po ang foreman nyo, ganito lang po ang pagbasa niya, no? C one F one. Ibig sabihin, column one, ibig sabihin po ng column one, iyan po yung poste, ano? Yung F one, iyan naman po yung magiging buhos ng parilya natin, ano? Yung laki ng parilya, yung F one, ano? Hanapin po ngayon natin dito. Siyempre, wala po dito yan. Nandun po sa kabilang plano yan. Nasa kabilang papel po yan. Pinakakabilang page. Buksan po natin yung kabilang page. <clears throat> Ah, <clears throat> ito na po yung ating kabilang page. Ano? Kung mapapansin nyo po yung ating kabilang page. Ito na po. Oh. C one, di ba kanina po ang hinahanap natin sa kabila ay C one F one. Ito po yung C one. Ayan, nakalagay po dito. Oh. Proposed schedule of column, ano? Ayan, kung mababasa nyo po, ano?
Yung C one, ito po yung C one, no? forty-five centimeters. Ayan na, forty-five centimeters, four hundred fifty po yan eh. four hundred fifty, pero pag sa actual po yan, four hundred, ano lang yan, forty-five centimeters lang po yan, ano. Tapos, thirty-five centimeters ay three hundred fifty naman po yung ating bakal. Yan po yung pin, bakal, ano. Pama, ano nyo po. Sandali lang po ah. Para malinaw na malinaw po sa ating camera. <coughs> Yung four hundred fifty po, yung four hundred fifty, finish na po yan ha. Finish na po nito yan. Ayan, finish na po yan. Yung three hundred, yung three fifty, ito naman po yan. Finish na po ng ating bakal yan. Yung ating tie, ano. Finish na po yan ng ating tinatawag na stirrup, ano. Finish na po yan. Ngayon, kung mapapansin nyo, meron po nakalagay na tig fifty, fifty. Sa actual po yan ay five centimeter lang po yan, ano. Iyan po yung magiging buhos. Kung makikipansin nyo po, ayan, may nakalagay po siyang guhit, ano. Pati rin sa taas, may nakalagay na guhit, ano. Iyan po yung five centimeters, five centimeters para po kainin yung ating simyento, ano. Uh, ang ating bakal, ano, ang ating bakal para kainin po ng ating buhos, five centimeter, ay five, five centimeters po, ano. Ngayon naman po, yung lapad naman po niya ay sa finish niya ay twenty-five, two hundred fifty millimeters. Mm po yan. Pagka sa actual po yan, C M po yan, ano. Tapos ito pong pinakabakal niya, finish po ng bakal, ay mapapansin niyo po ay mayroon po siyang guhit. Yan po ay fifty, one hundred fifty millimeters, pero one fifteen centimeters lang po sa actual yan, ano. Tapos ito na pong fifty millimeters at fifty millimeters sa kabila, ibig sabihin po yan ay five centimeters. five centimeters din po mababalot ng ating semento ang ating bakal, ano. Tapos basahin po natin yung pinaka magagamit na bakal, ano. Ayan po, labindalawang pirasong twelve pieces sixteen millimeters. Ayan, ano. Ayan. Vertical main bars po yan, ha. Ayan po yung ating vertical main bars, ay main bars. Dire-diretso po yan. Tapos ten millimeter tie. Nakalagay na po yan dyan, ano. Dalawang <coughs> dalawang five millimeters, ay dalawang five centimeters, dal-, apat na ten centimeters. Ah, tapos po, yung rest niya po ay twenty twenty na po, ano. Kung mapapansin niyo po, ayan. Ayan po yung column C, C one po yan, ha. Ganyan po basahin nyo yung column C one. Ngayon, yung F one naman po ang hanapin natin, ano. Malinaw po ba sa inyo? Yung F one naman po ang hanapin natin. <coughs> Excuse me po. Yung F one, wala po dyan. Hanapin po natin yun dahil column po yan, poste po yan, ano. Ngayon, hanapin natin dito sa schedule naman ng F one, yung Yung kanina, yung F one, ayan po, oh. Kung mapapansin nyo po, ayan, makita nyo po, proposed detail of F one, ano? Ito, nandito na po yung F one. Kita na po, nahuli na po natin yung F one, ano? one is to thirty naman to, meters, meters to. Yung F one natin, ang ibig sabihin po ng F one, yung naka-foundation po natin na foundation one, nandito na po yung foundation one, nakikita nyo na po, ayan. Ito na po yung foundation one, ito na po yung pinaka-schedule niya, no? <clears throat> Ngayon, para malaman po natin yan, yung F one na yan, pinaka-foundation natin, andito po yung schedule niya, ayan. Yung schedule niya po ay four hundred po yung pinakabuhos niya. Ayan, malinaw na malinaw sa drawing. four hundred po, ha? Yung buhos niya po. Ibig sabihin sa actual po niyan ay forty centimeter. Tapos, mula sa mula sa four, sa buhos natin ay meron pa nakalagay na one forty na matitira, no, mula sa natural na lupa, ano. Ayan, ayan po yung pinaka main ano natin na vertical na sixteen millimeter, twelve pieces. Andyan, ano, andyan po yung binasa natin po sa kabila. Ayan po yung ano niya, oh, ayan, oh. twenty N. Ganun din po yung sa kabila. Ngayon, nung, para malaman po natin yung, yung ano natin, yung footing po natin ng lalim, ito na po, naka-schedule naman po dito. Katulad po nito, nakalagay ay one thousand eight hundred. Ibig sabihin po sa na, sa M, eh, sa C M po yan ay one hundred eighty centimeters ang, la, ang lalim po ng ating hukay na lupa, ano. Sa natural po na lupa yan, hindi po yung kasama ang tambak, ha. Ganyan po yung ano niyan. Tapos ngayon, babasahin naman po natin yung ating parilya, no. Yung ating naman pong parilya, sa pagbasa naman po, ito yung, at, yung F one na po, ang parilya niyan ay ito po, no. Ito po yung parilya niya. Ngayon, pupuntahan po natin dito. Ito po yung nakaparilya niya. Makita nyo po, nakasentro po ang ating poste, no? <clears throat> Ngayon, paano po basahin yung ating parilya, no? Nakalagay po rito sa schedule natin ay one seventy, one thousand seven hundred. Ibig sabihin ng one thousand seven hundred sa C M ay one hundred seventy centimeters. Pero sa M M po kasi one thousand seven hundred. Kapares din po siya nitong kabila, ano? Ganyan po yung dalawa na yan. Pares lang po ang laki, pares din po ang laki nito, no? Ngayon po, yung pinakabakal naman po niya, ang bakal po niya, meron din po tayo nakikita ditong eighty-five, no? eight point five po yan, eighty-five po yung magiging ano nito, clearance niya mula sa bakal, ano, sa pinakaating bakal, sa pin-, pinakaparilya. Kailangan po makain ng eight point five centimeters ang ating bakal, no? Yung pinakabuhos natin malayo sa lupa. Ayan po, ayan, no? <coughs> Naka-schedule na po rito. ten centimeters, ten pieces, sixteen millimeter rebars. Ayan po, malinaw na malinaw. ten C, ten pieces, sixteen millimeter rebars. Kabilaan po yan. Puro ten pieces na sixteen millimeter, ten pieces na sixteen millimeter. Ayan. Alino naman po. Ayan po, makikita nyo po sa susunod po na detalye. Sa ano naman po, i-schedule naman natin yung kung paano naman basahin natin yung paglatag ng slab at paglatag ng ating yung ating slab na two-way at kung paano naman natin basahin yung mga ating biga at kung saan po tayo dapat mag-splice zone, ano. Tara po. So bago ko po putulin ang ating tinalakay tungkol sa ating plano, eh, tandaan nyo po ha, sa susunod po at tatalakayin natin yung iba naman dito, no. Katulad po nitong unang tinalakay natin ay foundation, ano. Sa pinaka-footing po natin yan, iyan po una natin tinalakay, ano. Kung matatandaan nyo po yung inan natin kanina, tinalakay natin kanina, pare-pares lang po yan. Kung ano pagbasa natin dito, pagbasa rin po dyan, basa rin dyan. Yan, ganyan. Ganyan lang din po babasahin nyo. Ganyan din po basahin yan. Ngayon, dito naman po sa second floor, iba naman po basahin yan, no? Sa sunod po, yan po ang sunod na babasahin natin. Papakita ko po sa inyo. At ito pinaka third floor, ano. Yan po sa sunod na babasahin natin. Kasi po, yung ginawa natin na, na yan ay third floor po yan. Ayan, kita nyo, third, second, and ground. Ayan, third floor po ito yung ginawa natin bahay ng dating kay ano, Michael Ang. Ayan po, makita nyo po, ay may mga schedule. Ayan. Ah, ayan po mga guys, ah, ang ating schedule na dapat binasa, no? As you can see, kung sakali po na talagang tatanungin niyo po ako, eh siyempre, siyempre po, dapat natin sundin yung mga plano, no? Kailangan natin sundin yan dahil yan po ay talagang drawing para po sa bahay na gagawin mo na yan, no? Iyan po ay talagang naka-load, eh, sa mga load niyan, kaya pong bitbitin lahat ng mga ginuhit ng mga structural, ano? May katulad po niyan sa pagbasa po ng plano, yan, no? May nakalagay S. Yung S, lagi niyo po tatandaan yung S na yan ay structural yan, ano? Tapos may mababasa po kayo dyan, may nakalagay A. Kapag may nakalagay pong A, ibig sabihin architectural yun, ano? Ayan. Tapos pag may nakalagay na ganyan, P, iyan po ay plumbing, ano? Tapos pag may nakalagay na ano, ayan, pakita ko lang po sa inyo yung iba kasi para alam niya yan, katulad po niya, no? Hawanin natin, ha. Ayan po nakalagay, malinaw, o A. Ibig sabihin niya ng A, architectural po yan.
Ayan po, sa sunod po, yan naman po ang ating mga tatalakayin dito naman po, ano, kung paano naman po basahin natin yung, yung S one na yan at saka yung B two, C one, F, ay yung P C A one, P C one, kung paano natin basahin yan. Sa sunod naman po natin tatalakayin yan, ano. Ito lang muna po natin ang pinakita kong video sa inyo. Ayan lang po yung mga O, ayan, hanggang dito na lang po ang ating video mga boss amo, at sana po ay may natutunan kayo sa ating pinakitang pagbablog ngayon tungkol dito sa ating plano mga boss, mga amo at mga guys. Kung sakaling bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share at pakipindot na rin po ang ating button bell para po sa lagi po kayo updated sa aking mga ipapakitang video. At sana po may natutunan kayo sa pinakita kong uh, pagbabasa ng plano. Hayaan niyo po sa susunod, pakita ko na rin po, papakita ko naman po sa inyo yung ating pagbabasa naman ng paglatag ng slab na two-way o single way. Papakita ko po sa inyo yan. At saka po yung paglatag din po ng ating pa, paglatag din po ng ating biga, ano, kung saan yung tinatawag na L over four, L over two, kung paano natin papartihin. Ipapakita ko po sa susunod na video kung paano natin papartihin yung L over four, L over two, L over three, L over five. Ganyan. Ganyan po pinaparte po talaga yan. Kung ano po nakalagay sa uh, plano, kailangan nyo po sundin yan, ano. Ah, kailangan po dapat eh pagka yung ating schedule ng biga, papakita ko rin po sa susunod sa inyo kung paano tayo, saan po talaga dapat na mag magputol ng bakal, ano, o kaya magduktong ng bakal, mag-splice zone, kung saan po splicing zone po natin, tinatawag dapat kung saan tayo maluag, libre, at kung saan parte dapat tayo magduktong ng bakal at gaano kahaba ang dapat natin iduktong bak na bakal, ano. Papakita ko po sa, sa inyo sa sunod na pla na video yan. Ah, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. At sana po huwag niyo kalimutan yung aking Facebook page, ano. Ah, sana po may natutunan kayo. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!